Hello, magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-listeners at mga ka-business. Reaction video po muli tayo. Nung nakaraan po kasi, nung Thursday, nagpunta po ako sa ka-business house. So, nag-check po ako ng blood pressure at blood sugar. Ngayon, si Ate Dada, yung kapatid po ni ka-business, Mrs. Ka-business, yung kapatid po niya ay nalaman po natin na mataas ang BP niya, nasa over 160-100. So, natanong ko po, sabi po ni Ate Dada, sabi niyo po ay minsan nakakaligtaan niyo po na mag-take ng maintenance na gamot. Well, ang masasabi ko lang po, hindi po kasi ito maganda na nakaliligtaan niyo po ang pag-take ng maintenance dahil yung gamot po na tinitake po ninyo, possible na hindi na yun umeffect o kaya naman baka kailangan ng madagdagan ng dose or palitan ng brand kasi hindi nga po ninyo consistently natetake yung medicine. At saka po delikado rin po yan dahil katulad niyan, mataas po yung blood pressure po ninyo at wala po kayong nararamdaman. Pwede pong maging dahilan yan, unti-unting masisira po kasi yung body organs po ninyo, like yung brain, heart, liver, kidney, yan. At ang pinakadelikado po, pagka napabayaan po yan, ay magli-lead into stroke. At bago pa man po iyon mangyari, nandito na po ako para magbigay po sa inyo ng tips kung paano nga ba hindi makalimutan ang pag-take ng maintenance sa high blood. So, hindi lang po ito para kay Ate Dada. Applicable din po itong tips para sa lahat ng mga may maintenance ng high blood at hindi araw-araw nagte-take. So, ano po ba ang mga pwede nating gawin? Kasi para hindi po natin makalimutan ang pag-take ng maintenance na gamot. Number 1, set a daily routine. So, mag-set po kayo ng oras kada araw kung kailan kayo iinom ng maintenance na gamot. Kailangan pare-parehong oras po ninyo inumin yan, anuman ang araw na dumating. Kunyari, after po ninyong kumain sa umaga at 8 o'clock, dapat laging alas 8 po yung pag-take ninyo ng gamot. Ganon din po, example, meron kayong maintenance na gamot sa gabi. Bago po kayo mag-toothbrush, kunwari alas 9 ng gabi, bago matulog, iinom po kayo ng gamot. Ibig sabihin, yun lagi ang oras ng pag-take ninyo para madali po ninyong matatandaan at magiging consistent po kayo.
Number 2, use reminders. Dahil sa ngayon naman po, uso na po yung paggamit ng alarm sa cellphone. I-set nyo po, kunyari, 8 a.m. sa umaga, i-set nyo yung alarm nyo ng alas 8 o kaya 9 p.m. naman sa gabi, i-set nyo ng 9 p.m. sa gabi para mag-a-alarm po yung cellphone ninyo. Ibig sabihin nun, oras na para inumin nyo po yung gamot. Ganon din po, meron na pong nabibili ngayon na pill organizer with built-in alarm. Ano yun? Lagayan po ng mga gamot po yun na kusang mag-a-alarm kung kailan kailangan nyo nang uminom ng maintenance. Number 3, keep medications visible. Dapat yung pinaglalagyan nyo po ng maintenance na gamot po ninyo ay sa madaling nakikita, kunyari, sa ibabaw ng mesa. O kaya naman dun sa sink po ninyo, lababo na kung saan nandun yung timplahan po ninyo ng kape or malapit sa toothbrush. Yung madali ninyong nakikita, o kaya sa ibabaw ng ref. Para hindi po mawala sa isip ninyo. Kasi pag lagi ninyo nakikita yung maintenance, yun yung signal na dapat kayong uminom na ng maintenance na gamot. Number 4, pair it with another activity. So, kunyari po, tuwing kayo mag-aalmusal, pwede nyo nang ihanda rin po yung pills or yung maintenance po ninyo doon sa lagayan po, doon sa platito. Para after po ninyong uminom ng baso ng tubig, magte-take na po kayo ng maintenance. Okay po? Ano na ba tayo? Number 5, use a pill organizer. Marami na pong nabibili ngayon sa Lazada, Shopee, ng mga pill organizer na pang isang buwan or pang isang linggo. So, bawat araw, may kanya-kanyang compartment po yun na kung saan i-organize po ninyo, ilalagay ninyo yung mga gamot para po nakikita po ninyo kung naiinom nyo ba yung gamot sa araw-araw. Number 6, enlist support. Ibig sabihin, yung family member po natin, kasambahay natin, kaibigan, caregiver, nurse natin, pwede ninyong katulungin para mapaalalahanan po kayo sa pag-take ng inyong maintenance. Kay Ate Dada, marami naman po siyang mga M's or kay Mrs. Ka-Business or sa mga kagwang na pwede magpaalala, Ate Dap, minom ka na ba ng gamot? Yan. Dapat, napakahalaga po yung support ng pamilya sa pagpapaalala ng pagpapainom ng maintenance na gamot. Number 7, keep extra medication handy. So, dapat meron tayong extra na gamot na makikita po natin sa bag o kaya sa sasakyan para kung wala man lang kayo sa bahay, at least meron pa rin kayong matitake na medicine at hindi nyo makakalimutan.
Number 8, okay, track your medication. So, gumamit po kayo ng mga apps or notebook na every time na makakainom na po kayo ng medicine, eh, ilalagay nyo po yon done or ilalagay nyo po nakainom na, ganon. Para makikita nyo yung pattern, saan part po kayo nakakalimot or nag skip. And number 9, speak with your healthcare provider. Sa mga doktor, itanong nyo or sa mga pharmacy. Sabihin nyo, ay, nakakaligtaan ko kasi madalas ang pag-inom. Ano po ba yung dapat ko pong gawin, Doc? Pwede silang mag-suggest ng mga paraan na dapat ninyong gawin or ma-adjust po nila yung gamot po ninyo. Yan. Kapag ka ginawa po ninyo yung mga strategies at paraan or tips na sinabi ko, makakatulong po yun para ma-build po yung habit ninyo ng pag-take ng maintenance at hindi nyo po ito makalilimutan. At ganun din po, mahalaga na i-check nyo pa rin po araw-araw yung BP po ninyo. Maglagay po kayo sa notebook, ilalagay nyo po yung date, time, at kung ano ang BP. Pwede naman po kayong bumili ng mga digital BP apparatus na pwede nyong gamitin sa araw-araw. At wag na wag po ninyong i-adjust yung pag-inom or wag ninyong ititigilan yung pag-inom nang hindi sinasabi sa doktor. Napakadelikado po yan. Baka yan ang maging dahilan para makaranas po kayo ng stroke. Alam niyo naman po, napakahirap ang ma-stroke. Buti po kung may kaya po kayo at mabibigyan po nila kayo ng tagapangalaga or caregiver. E paano kung mahirap na po ang buhay natin sa ngayon, tapos na-stroke pa kayo, di ba? Ang hirap, lahat ng mga kilos mo, pagpapaligo, pagdumi, pagkain, ay gagawin ng ibang tao para sa'yo. Kasi hindi ka nga makakagalaw, mapaparalyze yung buong katawan mo. Kaya sana po, i-share niyo po ang video ito sa lahat ng mga kakilala niyo na high blood at nagme-maintenance para po makatulong po sa kanila na hindi nila makalimutan ang pag-inom ng maintenance. Yan. Salamat po sa panonood. Ate Dada, sana po ay makapagpakonsulta po kayo ulit sa doktor at ma-adjust po yung medication po ninyo. Ingat po kayong lagi at tandaan po natin na prevention is better than cure. Mas maigi na magamit po natin ang ating katawang laman na ito sa pagsisilbi sa ating kapwa, higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos. Ingat po kayong lagi. I love you all. Bye-bye.